Welcome to my YouTube channel. Watch at your own risk.
Drop that.
This is our video diary. Ershei family.
Happy birthday, baby. I love you. Love you. Bait lang palagi ha. Lumaki ka mabait, okay?
Opo.
I love you. Happy birthday.
Para malakas pag na twenty years old ako, lumakas sumipa yung bola.
<laughs> Opo, para malakas sumipa ng ball. Okay? Happy, happy birthday.
Happy birthday. Follow niya yung kamay ko. Oh.
Hmm, akala nila pagkain yung binibigay mo. Pinaprank mo lang sila eh. Oh.
Doon na lang natin lagay sa
Ito yung sa, para sa room mamaya. Hmm?
yung juice, sa ice box.
Oo. Birthday boy. Hindi, pinakain na ni Mami. Pinakain na ni Mami. Fishy, fishy. Let's go, let's go. Hatid na natin si Prince.
Happy birthday, Prince!
<laughs>
Happy birthday. Love you. Aral ng mabuti, baby, ha? Pakabait ka, ha? Love you. Maging magalang, okay? Huwag mambabae paglaki, ha?
Happy ba?
Mm, parang diskumpiyado ka pa dun, ha? Love you. Happy birthday. Yung driver, oh, yabang.
Oh, pinag-drive ako ni Shi kasi birthday ni Prince.
Oh, kahit naman hindi birthday.
Hmm.
Ah, sabihin mo sa baby mo.
Uh, happy, happy birthday, nak. Uh, lumaki kayo mababait. No? Lalo ka na, bunso. Uh, mahal na mahal kita, nak. Sa gagawin ko, gagawin namin lahat ni Mami
Daddy!
Wait lang.
ang mga ano para sa inyo. Basta lahat ng ginagawa namin para sa inyo magkakapatid. Love you, nak.
Love you.
Yan banana na!
Hmm, love na love na naman ako.
Banana naman!
Wala na naman.
Kuha-kuha na, kuha-kuha na mo lang si Prince.
Yan banana mo!
Ilan taong ka na?
Six.
Ilan?
Po.
Six.
Six.
Tayo ng six.
Ay.
Tayo ng tayo kasi para kasi Saito.
Tayo mo ng seed. Tayo mo ng seed. Ano sa ito?
Sige, kakain ka tae. Handa mo tae mamaya. Dadaling ko sa school.
Hindi, wow, ayoko.
Sa mga classmate po ni Prince, kumakain po ba kayo ng tae? Kasi favorite daw ni Prince. <laughs> Sabi mo, oo, may umiiyak-iyak ka dyan. O maghahanda ako ng... <laughs> Kukuha ko ng mga tae ng aso sa kalsada. Yung gigib natin sa classmate mo, gusto mo?
Ayoko.
Ah, kiss na si Mami. Tae birthday. Tae party.
Hatid na sa school si Prince.
Kasi kaso yarn. <laughs> Spaghetti. Para sa mga classmate ni Prince. Saka syempre sa amin. Yan. Yun lang muna ang ano ni Prince handa. Pero hindi naman lang dapat to, no? Dami pa rin ito. Spaghetti. Ah, isang buong klase ni Prince. Mga classmate. Papakainin natin ng spaghetti mamaya. Hotdog, french fries. Meron pang, meron pang marshmallow. <laughs>
Kulang ng isa.
Ah, asikaso ng mga nanay, no?
Pwede na ako magtinda. Magtinda ng ganito, no?
<laughs>
Then, ano.
Nung spaghetti?
Hindi yung parang pabaon sa, ay pag may party.
Pabenta?
Kunyari, order sila pang party, eh.
Grabe.
A few moments later.
Ayun na, ready na ang spaghetti para sa classmate ni Prince. Ayan. Hindi na kami bumili ng manok dahil, yun nga, tulad na nga ng sabi ni Shi, uh, mga bata pa kasi yun, mga six years old. So, hindi pa sila pwedeng kumain ng manok. Kaya, ganito na lang.
Pwede naman, kaso baka maano kasi.
Yan. O, hindi. Uh, maigi na rin yung gano'n kasi yung manok, siyempre may buto eh. So, ito kulang to. Pasobra lang talaga to. Ah... Uh, sobra lang ng isa. Baka sa akin ang punta niyan or ibigay namin sa kahit sinong pwedeng masalubong doon <laughs> na pwedeng bigyan. So, medyo magulo ang aming house kasi wala kaming time maglinis dahil nag-aasikaso. Oras. Yan. At babiyahe na kami sa school para ihatid to, pamimigay namin to. Pamimigay to ni Shisa, isa sa mga estudyante habang binibidyoan ko sila doon. So yeah, happy happy birthday baby. Oh yeah, mamaya na lang. Pwede na rin ang juice. Ayan. Bawal ang chocolate dahil uh, baka mag-poops sila doon sa school, no? Kaya okay na to. Yan. Punta na kami sa school. Ayan na ang cake. Red ribbon. Yeah boy. Yan. Baby Prince, nakikita mo ba yan? Effort ni Mami yan, ha? Ito, juice. Yan si Mami, oh.
Pagod.
Pagod yan. Ang aga gumising. Ay, si Kuya Sid. Happy birthday, baby. Mahal na mahal namin kayo. Hanggang dito.
Love you.
Hmm, ang sabi mo, laksan mo yung ano mo.
Love you, babies.
Hmm.
Next naman si Kuya Cloud.
Kuya Cloud naman sa...
S M
Hindi, kailan yung ano niya?
Linggo.
Yan, sa linggo. Happy, happy birthday naman kay Kuya Cloud. Kalat ng bahay, no? Wala kami tayong maglinis. Mamaya na lang. So, yeah. Yeah, kaya mo yan, kaya mo yan.
Sama yan sila eh. Sid saka si Tito Genesis. Punta naman kami ng Jollibee saglit para orderan ng pagkain si Teacher Donna. Yun. One piece chicken and spaghetti kay ma'am. Yeah, Jollibee. Ah. Ay yung tito. Ito na, order na si Holy She. Ang ulirang ina, no? Yeah. Order na si Tito, ah. Breakfast nyo?
Burger lang.
<laughs> Burger lang, no? <laughs>
Burger tag forty.
Ayun, oh.
Tagtipid eh.
<laughs> Napabili na rin sila eh. So, four minutes, hintay pa namin yung ano, pagkain ni Teacher Donna.
Ito ni Tito ba?
Ito ka. Yun, no? Ngasab, ngasab. Ow! Ow!
Ay, ba?
Date ngayon, October nine, twenty twenty-three. This is our video diary. So yeah, salamat sa mga nanonood ng mga videos na ginagawa ko.
Wala kami libre ng
Thank you.
wala man lang pa
Oo nga pala, nakabenta ka nga pala nung isang beses, di ka nang lilibre ngayon. Dapat libre mo kami. Oo, pakok, pa soft drinks ka.
one point five.
Hmm, kahit isa lang oh. Hirap na hirap pa yan, maglabas ng isang one point five oh. Magkano yun? Libo-libo yung hawak mo, Brad. Ay, nabuking. Sorry. Na-vlog ko pa.
Hindi yun ma-advance.
Oo, oh, kailangan may padulas ko oh.
Wala man lang padula.
Hmm, kundi dahil kay Tito Shimo, wala kang benta, Brad.
Tayo grocery para mura. Ano? Ang bigat ka sampu. Two liters.
Pa-birthday mo sa kapatid mo, nak.
Two liters.
Ta, para din kay Tita Shimo. Tayo naman titira nun. Yan. Alright. Ang ulirang ina. Si Sheila. Holy she. Okay na pala. Thank you po. So, tara na. Hindi kain muna kayo. Magna nine pa lang naman eh. Mamaya na lang, punta na kami sa school. Babush. Ito na sa school. Yeah. Okay. Tito, Genesis, Kuya Sid. Mabusog kayong lahat. <laughs>
Madami ba sila?
twenty-two daw, sabi ni Shi. Ito yung tsinelas.
Dali. Sunod kay, sunod kay ma'am. <laughs>
Oh, sabay-sabay na kakanta ha. Oh, ready, sing! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Prince!
Thank you po. Okay. Dahan-dahan lang, dahan-dahan, dahan-dahan. <laughs> So cute. Okay. Nak, tulong ka. Sid, tulungan mo si Tita si mag-abot sa mga estudyante. Nagbibideo ko eh. Ano? So, pasuyo naman juice. Pasuyo juice. Pakiabot may isa-isa sa mga bata. Double time eh, double time. Bilangin mo so ah. Happy birthday.
Ito, marshmallow. Marshmallow.
Thank you po.
Dun, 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 dun. Mukhang kutsara na si Joy.
<laughs> Hello. Kain na kayo dyan, kain. <laughs> Prince, kumain muna.
Ay, di ba yung pray? Angels, Diyos na mahal, salamat po sa pagkain, binigay sa amin. Pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Thank you po kay Mami at Daddy ni Prince. Sabihin thank you po.
Thank you din. Welcome.
May maliit na hagong.
Bago
Hmm.
Nano, nasira niya.
Opo. Um, okay lang, okay lang.
Mami, bayang magiliw. Itong barko sa Bakit? Hindi. Parang sabi mo lang Mary. Parang sabi mo Mary. Mary yan. Mary. Parang niya Mary. Ba't Mary? Mary. Mary naman yung mami mo. Mary.
Hello.
Sarap ba?
Hmm.
Sarap ba, guys? Yan! Yan na si Tita Donna!
Mission accomplished. Napakain na namin yung mga bata. Uwi naman kami para magpahinga saglit tapos sundo ulit. Masaya ka ba?
Oo.
<laughs>
First time.
Yep. Uwi na. Yon, hanggang dito na lang ang video to. Salamat sa mga nanood at saka sa family ko, mga nanood, no. Maraming maraming salamat. Happy happy birthday na Prince Kheiszer. Yan, six years old ka na. Ngayong October nine, twenty twenty-three. So ayun, mahal na mahal ka namin ako. Mag-aral ka mabuti at lumaki kang disiplinado. Magsikap para pag nakatapos ng pag-aaral, magnegosyo kayo. Okay? Love you mga anak. Bye-bye. So mami, meron kang... Teka lang, may sasakyan eh.
Sana naging happy ka, baby.
Ha?
Sana happy ka sa birthday mo ngayon kasi pinaghirapan ko na.
Malaking pagod ni mami, ngarag, ang aga pa nagising, tapos ilang oras lang ang tulog.
Alam mo, alam mo, hindi ka nakakatulog kasi may gagawin ka.
Mm.
Pagising, baby. Love you. Happy birthday, baby.
So yun. Bye-bye, hanggang dito na lang. Babush.
Happy birthday, Prince! Happy birthday po, Prince! Yan, no? Six years old. Ako, seven years old na ako. Birthday mo na, Prince, oh. No, tignan mo po. One, two, three, four, five, six. Yan. Birthday.
Seven.
Woo! Six ka pa lang eh.
May pahabol si Tita Regine Madeja. Ano sasabihin?
Mami, Mom, thank you. Thank you po.
Ah, si Tita.
Mami, oh, become Smurf.
Regalo ni Tita Regine kay sa kanyang paboritong bebe, Prince.
Smurf cat yun eh.
Mm.
Birthday ko na po.